Iba-iba ang kwento ukol sa Bakunawa. Sa pagpapasapasa napakaraming salin at bersyon ang matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Walang iisang bersyon ang kwento ng Bakunawa gaya ng walang iisang bersyon ang bawat kwentong bayan at alamat sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ito ay isa lamang sa napakaraming bersyon ng kwento. Ang kwentong pasa-pasa ay nag-iiba at iba-iba. Bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, bigyan muna natin ng mga kahulugan ang mga salitang hindi masyadong pamilyar sa ating pandinig o maaring ngayon lang natin ito narinig. Upang sa ganoon ay lubos po nating maunawaan ang ating kwento. Bakunawa ay isang dragon sa mitolohiyang Pilipino na kadalasang kinakatawan bilang isang malahiganteng serpiyenteng pangdagat. Pinapaniwalaang si Bakunawa ang nagiging sanhi ng eclipse. Dayaw ay isang salitang Waray, Ilocano, Hiligaynon at Cebuano, na ang ibig sabihin ay sinasamba, admire, honor or praised be God. Noong lumang panahon ang mundo ay nalalang na may pitong buwan, pitong yaman na nagbibigay ganda at liwanag sa lahat ng nasa balat ng lupa at ibabaw ng sangkatubigan tuwing gabi. Ang pitong buwan ay kinakatawan ng pitong dayaw, ang pitong diwata ng buwan. Sila ay magkakapatid na babae at lalaki, na may magaganda at maamong mga mukha at mga balingkinitang katawan. Lahat ng nilalang ay nag-aabang nabibighani sa kanila sa tuwing sila ay lalabas pagkagat ng dilim. Ang kagandahan ng mga buwan ay sinamba at pinapurihan ng lahat ng nilalang. Nang umawit ng papuri ang mga ibon at sirena, narinig ito ng mga dayaw na diwata at sila ay natuwa. Nahikayat ng mga awit ng papuri ang batang diwata na si Bulan, siya ay bumaba sa katubigan. Sinalubong siya ng mga alitaptap. Dahil sa napakaganda at napakaamo ng kanyang mukha ni Bulan, nagsihulog mula sa pagkakalipad ang mga ibon, at ang mga mababangis na sirena ay naging maamo. Gabi-gabi ay bumababa si Bulan sa katubigan, minsan ay kasama niya ang kanyang mga kapatid, na sina Subang, Banolog at Halia. Ang liwanag at kariktan ng mga buwan ay nagbigay liwanag at kaligayahan sa lahat ng nilalang. Ang kanilang liwanag ay umabot hanggang sa pusod ng kailaliman, sa pinto ng sulad, kung saan nanahan ang Bakunawa. Ayon sa alamat, si Bakunawa ay isang napakagandang diwata. Lumangoy siya kung saan naroon ang mga diwata ng buwan. Doon siya ay nabighani sa taglay nilang liwanag at ganda.
Nakita niyang lumalangoy at nakikipaglaro sa mga sirena at iba pang laman dagat, habang nagliliparan at nagsisisayaw ang mga lambana para sa kanila. Napuno ng panibugho si Bakunawa, hindi napansin ng mga diwata ng buwan ang kanyang pagdating. Hindi man lamang siya pinagmasdan ni Bulan. Sa sobrang galit niya ay nangako siya sa kanyang sarili na mapapasa kanya ang mga ito. Si Bakunawa ay minsan nang nabighani sa isang batang babae mula sa isang banwa. Ngunit nang siya ay dinalanganan ng dilag, ang dilag ay pinaslang ng kanyang mga kaanak sa pagsamba sa ibang Diyos, sa pagsamba sa kanya. Nangako si Bakunawa na hindi na niya muling mararanasan ang hapdi at sakit sa kanyang dibdib at sakit na dulot ng hindi maipaliwanag na nadarama. Nang sumunod na gabi, isang higanting tila ba ahas ang nagpakita, may mahabang dila at singpula ng dugo, may bibig na singlaki ng lawa at mahabang katawan. Umahon mula sa kaibuturan ng karagatan ang Bakunawa. Nilapa niya ang unang buwan, natuwa siya sa kanyang ginawa, napasa kanya na ang unang buwan, si Libulan. Bumalik si Bakunawa sa kaibuturan ng karagatan. Naramdaman niyang natunaw sa loob ng katawan niya ang buwan. Nang sumunod na gabi ay ginawa niya ulit ito. Nilamon niya ang buwan, napasa kanya si Banilig, at muli ay natunaw ito. Ayon sa mga kwento, ang ibang buwan ay nakaligtas gaya ni Bulan, na kinuha at ginbukot ng Diyos ng kamatayan na si Sidapa. Si Mayari naman ay nakaligtas din nang siya ay bumaba sa kalupaan at nakita niya ang isang lalaki na mag-uunong o magpapatiwakal pagkat wala siyang palamuti sa balat na tanda ng kagitingan at pagiging matapang. Ginawang asawa ni Mayari ang lalaki at itinuro sa kanya ang mga lihim ng panggagamot at pag-aanito. Siya ay ang naging unang aso. Samantala ang natitirang buwan sa kalangitan ay nalumbay. Siya ay nagalit. At kumuha siya ng sinagtala upang gawing sandata, isang kampilan panglaban sa Bakunawa, at mula rin sa sinagtala siya ay gumawa ng pantakip sa kanyang mukha upang ipagluksa ang mga nawalang kapatid. Siya ay si Halia. Napagtanto ng aba na nawala ang mga buwan sa langit. At nang makita niyang lalamunin ng Bakunawa ang huling buwan, ito ay kanyang pinigil at ginapi. At pinagsabihang huwag gagalawin ang huling buwan. Si Bakunawa ay hindi na muling naging isang magandang diwata, kung hindi siya ay mananatiling isang halimaw at pangit gaya ng kanyang ginawa at binalak sa mga buwan. Sinasabing minsan-minsan ay sinusuway ni Bakunawa ang utos ni Bathala, at tinatangka pa rin niyang lunukin ang buwan. At ang mga tao ay dapat mag-ingay upang iluwa ni Bakunawa ang buwan.
Lagi po nating tatandaan ang mag-subscribe, comment, like and share. Lubos po akong nagpapasalamat sa walang sawa at patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Marami pong salamat.